Magandang araw mga bata! Tayo ay narito upang pag-aralan naman ang Filipino four, Quarter one, Week three. Ang ating tatalakayin sa asignaturang ito ay ang pag-unawa at pagsusuri sa parabola, kayarian ng tekstong naratibo, at ang pag-ugnay sa tekstong biswal sa tekstong binasa. Sa unang araw. Ayusin natin ang nakagulong titik upang mabuo ang kaisipang inilalarawan mula sa tinalakay sa nakalipas na aralin. Sa unang numero, kwento ito ng mga hayop, ang mga tauhan at nag-iiwan ng aral sa mambabasa. Ikalawa, ekspresyon na hindi gumagamit ng salita para ipahayag ang mensahe. Pangatlo, salitang nagsasaad ng tunog na nagbibigay kahulugan sa pangungusap. Pang-apat, sinaunang gawain na naglalaman ng di-berbal na hudyat. Meron kayong limang minuto upang gawin ito. Halina't sagutin natin ang mga tamang sagot. Para sa unang numero, kwento ng mga hayop na ang mga tauhan ay nag-iiwan ng aral sa mambabasa, ang tamang sagot ay pabula. Sa ikalawang numero, ekspresyon na hindi gumagamit ng salita para ipahayag ang mensahe, ito ay di-berbal na hudyat. At para sa pangatlong numero, salitang nagsasaad ng tunog na nagbibigay kahulugan sa pangungusap, ito ay tinatawag na onomatopoeia. At para sa pang-apat na numero, ito ang ritual, sinaunang gawain na naglalaman ng di-berbal na hudyat. Halina't sundin naman natin ang ikalawang aktibidad. Suriin ang nakikitang larawan at gawin, sagutin ang katanungang kaugnay dito. Ito ang mga gabay na tanong. Anong elemento ang makikita natin sa larawan? Ikaw ba ay nagbabasa rin ba ng Biblia? Bakit? Bakit nga ba mahalagang magbasa ng Biblia?
At para sa ikatlong aktibidad, gawin, gamitin ang mga hindi nakaayos na salita sa hanay A para maunawaan ay ipakahulugan ng mga nakasalungguhit na mga salita sa hanay B. Matapos itong mabuo, isusulat ito sa hanay C. Para sa unang numero, ito raw ay nilustay niya ang lahat-lahat ng kanyang kayamanang minana sa walang kabuluhang bagay. Ano kaya ang hinahanap nating salita? Para sa ikalawang numero, dahil sa kanyang ginawang desisyon ay lubha siyang nagdalita. Ikatlo, kahit ang mga alipin ng kanyang ama ay tiyak na hindi makukulangan sa makukulangang pagkain. Pang-apat, sa kanilang tahanan ay lumalabis ang pagkaing inilalaan para sa mga katulong. At para sa panglima, nang nasilayan ng ama ang pagpapalit na anak, siya ay napatakbo upang salubungin ito. Meron kayong limang minuto upang gawin. Alright, sagutan na natin. Para sa unang numero, ang tamang sagot ay inubos. Ikalawa, nagdalita. Ang isang sagot, ang tamang sagot ay naghirap. Alright. Para naman sa ikatlong numero, ang salitang alipin ay pwede rin nating tawaging katulong. Pang-apat, lumalabis. Pwede rin nating sabihin sumusobra. At para sa panglima, nasilayan, pwede nating sabihin makita. Okay. Para sa pangalawang pagsasanay, ah, pangalawang araw natin para sa quarter one, week three. Basahin ang parabolang alibughang anak at sagutin ang katanungang kaugnay dito. Handa na ba? Okay. Ang alibughang anak mula sa Lucas fifteen, eleven, thirty-two.
May isang mayamang ama na may dalawang anak na kapwa lalaki. Hiniling ng bunsong anak na ang manang kanya sa kayamanan ng kanyang ama ay ibigay na sa kanya. Nang makuha na ng bunso ang kanyang mana, ay pinagbili niya agad ito, makalipas lamang ang ilang araw. Matapos nito ay umalis siya at nagtungo sa malayong bayan. Dito niya walang habas na nilustay ang kabuhayang ipinagkaloob ng ama. Hindi nagtagal, naubos na lahat ang kanyang salapi. Nang dumating ang taggutom sa bansang iyon, ay isa na siyang pulubi. Namasukan siya bilang tagapag-alaga ng mga baboy. Dahil sa gutom, nais na niyang kainin pati pagkain ng mga baboy na alaga niya. Ngunit maging ito ay ipinagkait din sa kanya ng kanyang amo. Sa ganitong kalagayan, naisip niya ang kanyang ama. Ang mga manggagawa nito ay kumakain ng maayos habang ito siya na nagugutom at walang makain. Agad siyang nagpasyang bumalik sa dating tahanan. Gayon na lamang ang galak ng kanyang ama. Sinalubong ng yakap at halik ang, ang nagbalik na anak. Ama, nagkasala ako sa Diyos at sa iyo. Hindi na ako karapat-dapat na maging anak mo. Ituring mo na lang akong isa sa iyong mga alila, sabi ng anak sa ama. Ngunit inutusan ng ama ang mga alila na linisan at bigyan ng anak ng pinakamagarang magarang kasuotan. Ipinasuot din niya rito ang isang mamahaling singsing at binigyan ng sapatos para sa kanyang mga paa. Ipinagpatay din siya ng isang matabang baka at sa ngalan na, sa ngalan niya ay nagkaroon ng isang pagdiriwang.
Ang anak ko ay nawala.
At ngayon ay nagbalik. Ipagdiriwang natin ang kanyang pagbabalik, ang sabi ng nagagalak na ama. Namangha ang nakatatandang kapatid nang dumating siya sa kanilang tahanan. Itinanong niya sa isang katulong kung ano ang sanhi ng pagdiriwang. Nang malaman niya ang sanhi ng kasayahan, ay gayon na lamang ang kanyang galit kaya't di napigilan ang kanyang sarili at sinumbatan ng ama. Akong masunurin niyong anak na buong katapatang naglilingkod sa inyo ay hindi niyo na ipagpatay kahit isang guya man lamang. Ngayong dumating ang alibughan niyong anak na lumustay ng inyong kayamanan, ay gugugol kayo ng malaki at magdiriwang.
Sumagot ng marahan ang ama, "Anak ko, ikaw ay lagi kong kapiling. Ang lahat ng akin ay iyo. Tayo'y nagsasaya ngayon sapagkat ang kapatid mong namatay ay muling nabuhay. Siya ay nawala at muling nakitang nating nakita." Ito naman ang mga gabay na tanong. Sino-sino ang mga tauhan sa parabola? Ikalawa, ano ang kahilingan ng bunsong anak sa kanyang ama? Ikatlo, ilarawan ang naging buhay ng bunsong anak nang maubos na ang kanyang mana. Pang-apat, paano tinanggap ng ama at ng panganay na kapatid ang pagbabalik ng bunsong anak at kapatid? Ikalima, ano ang mga katangian ng iyong ama o ina ang sumasalamin sa katauhan ng ama sa akda? Paano mo pinahahalagahan ang mga pag-aaruga sa iyo ng iyong mga magulang? Para naman sa ating bagong pagsasanay, ang mga sumusunod na pangyayari ay maaari ring mangyari sa tunay na buhay. Isulat mo ang naiisip mong kaparehong pangyayari nasa nasaksihan o nabalitaan, nabasa o napanood na kaugnay ng bawat sitwasyon. Para sa unang numero, matapos kunin ang mana ay umalis siya at nagtungo sa malayong bayan. Anong kaparehas na pangyayari ang inyong naiisip? Para naman sa pangalawang numero, dahil sa gutom, nais na niyang kainin pati pagkain ng mga baboy na alaga niya. Ikatlo, agad siyang nagpasyang bumalik sa dating tahanan at nagsisi sa mga maling nagawa. Para naman sa susunod na gawain, isulat ang iyong sabi- sasabihin batay sa susunod na sitwasyon. Para sa unang numero, nakita mong nahihirapan ang iyong nanay sa pagbubuhat ng kanyang pinamal- pinamili sa palengke. Dali-dali kang lumapit sa kanya. Ano ang iyong sasabihin? O, isulat ang iyong tugon batay sa sumusunod na sitwasyon. Para naman sa ikalawang numero, nagsusulat ka sa iyong notebook, ngunit nagkamali ka. Wala kang dalang pambura kaya hihiram ka sa kaklase mo. Ano ang sasabihin mo sa kanya?
Ikatlo, nakita mong maraming papel ang nagkalat sa bahay niyo. Kagagawan pala ito ng iyong kapatid. Ano ang sasabihin mo sa kanya? Para sa ikatlong araw, ang unang aktibidad, isulat ang iyong sasabihin batay sa mga sumusunod na larawan mula sa binasang parabolang Ang Alibughang Anak. Isaalang-alang ang paggamit ng angkop na wika batay sa edad, kasarian, paksa at kultura sa iba't ibang sitwasyon. Para sa unang numero, kinukuha na ng anak ang kanyang mana sa ama. O, ano ang iyong masasabi? Isulat sa papel o sa inyong kwaderno. Ikalawa, inuutusan mo ang iyong kasama sa bahay na bigyan ka ng maiinom. O, paano mo masasa-, uh, paano, ano ang isusulat mo? Sasabihin mo yung kung ano yung mga dapat mong sabihin kapag ikaw yung inuutusan or inuutusan mo ang iyong kasama sa bahay. Pangatlo, humihingi ka ng tawad sa iyong tatay dahil sa iyong kasalanang nagawa. O anong mga sasabihin? Ano kaya yung mga akma na dapat sabihin kapag ikaw ay nanghihingi ng tawad? Okay, para sa isa pang pagsasanay, I feel it. Sagutin ang sumusunod na tanong sa iyong kwaderno. Ano ang gintong aral na nakuha mo mula sa kwento? Ikalawa, ano ang nararamdaman mo sa sumusunod na pangyayari? Una, pagkuha ng bunsong anak sa kanyang mana. Pangalawa, ang paglustay nito sa masasamang bisyo. Pangatlo, pagsisisi ng bunsong anak dahil sa sobrang kahirapan. Pang-apat, maluwag na pagtanggap ng ama sa nagbalik na anak. Panglima, pagtatampo ng nakatatandang kapatid. Para na naman sa, sa pag, paglalapat at pag-uugnay, ang pangungusap ay lipon ng mga salita na binubuo ng isang diwa na may simuno at panaguri. Ang isang pangungusap ay maaaring payak, tambalan o hugnayan. Ang hugnayang pangungusap ay binubuo ng isang sugnay na nakapag-iisa at isa o higit pang sugnay na hindi nakapag-iisa na magkaugnay.
Pinag-uugnay ito ng pangatnig na di magkatimbang tulad ng dahil, kung, nang, bago, upang, kapag, sapagkat, kakikitaan ito ng relasyong sanhi at bunga. Halimbawa, nais na niyang kainin pati pagkain ng mga baboy na alaga niya dahil sa gutom. Pangalawang halimbawa, sasama si Sandy sa picnic kung sasama din si Leomar. At para naman sa ugnay-hugnay, kilalanin ang kasingkahulugan ng salitang may salungguhit mula sa iba pang salita sa loob ng pangungusap. Bumuo ng hugnayang pangungusap gamit ang nasalangguhitang salita. Alright, para sa unang numero, sa kanilang tahanan ay labis pa ang mga pagkaing inilaan para sa mga katulong. Sa sobrang dami ay hindi nila ito maubos. Ang unang salita na may salungguhit sa unang pangungusap ay salitang labis. Okay, hahanapin niyo po kung ano ang ibig sabihin ng salitang labis. Makikita nyo rin yan sa pangungusap. Okay. Sa pangalawa naman, nilustay niya ang mga wala, ah, nilustay niya sa mga walang kabuluhang bagay ang kayamanang kahit kailan ay hindi winaldas ng kanyang ama. So, ano raw po ang kasing kahulugan ng salitang nilustay? Makikita nyo lang din yan dyan sa pangungusap. Alright. Number three, lubhang nahabag ang ama nang makita ang anak. Naawa siya sa kalagayan ng kanyang pinakamamahal na anak. So sa number three, ang salitang nakasalungguhit ay ang nasalitang nahabag. Ano raw ang ibig sabihin ng nahabag? Alright. Sa number four naman, natanaw ng ama ang papalapit na anak. Siya ay napabalikwas nang nasilayan ito. Okay, ano raw po ang ibig sabihin o kasing kahulugan ng salitang natanaw? Makikita nyo rin yan dyan sa pangungusap. Alright, number five, nalaman ng ama na ang kanyang anak ay nagdalita. Matapos maubos ang kanyang pera, kaya't sadyang naghirap siya. So ano kaya ang ibig sabihin ng salitang nagdalita? Nandyan din yan sa pangungusap. At syempre, pagkatapos nyong mahanap sa bawat pangungusap ang kasing kahulugan, gagawa rin kayo ng pangungusap gamit yang mga nakasalungguhit.
At para sa ikaapat na araw ng Filipino four, Quarter one, Week three. Ito ang unang pagsasanay. Talatuklas. Panuto, pagsunod-sunurin ng mga pangyayari batay sa nabasang teksto. Lagyan ng bilang isa hanggang lima ang patlang. one to five. So, andyan yung iba't ibang pangungusap. Limang pangungusap, bibigyan nyo ng number one ang palagay nyo na unang nangyari. Alright? Sa number, ang unang pangungusap na nakalagay dyan, matapos maubos ang pera, naranasan niya ang mamuhay ng mag-isa at halos walang makain. Pangalawang pangungusap, wala siyang ibang ginawa kundi ang magsugal, magbisyo at maglustay ng pera. Pangatlong pangungusap, hiniling ng anak na binigay, na ibigay ang kanyang mana upang makapamuhay mag-isa. Pang-apat, buong yakap na tinanggap ng ama ang kanyang suwail na anak. Panglima ay naisip niyang bumalik at humingi ng tawad sa kanyang ama. Alright, take your time. Tingnan nyo kung alin dyan ang unang nangyari at lagyan nyo ng number one. Kung ang sumunod naman, lagyan ng number two hanggang makaabot sa number five. Alright. Para sa alam ko na, ibigay ang mahahalagang natutunan sa mga tauhan sa binasang parabola batay sa makikitang larawan. Ang unang larawan natin ay ang alibughang anak. Ano ba ang mga mahalagang natutunan nyo tungkol sa kanya? Pangalawa, yung natutunan nyo sa ama. Pangatlo ay yung nakakatandang kapatid. So, kunin nyo ang kwaderno, isulat nyo kung ano yung mga mahalagang natutunan sa mga tauhang ito. Okay, para sa dugtong dunong, dudugtungan nyo ang mga sumusunod na pahayag upang mabuo ang pangungusap na hinihingi. Una ay huwag maging sakim dahil, yan, isulat. Pangalawa, makakatapos ako sa pag-aaral kapag, oh, isulat. Pangatlo, sumunod sa payo ng mga magulang upang, oh, diba? Pang-apat, hindi dapat mainggit sa kapatid sapagkat, oh, isulat. At ang panglima, mahalin ang magul- magulang bago, ayan, isulat. Maraming salamat sa pakikinig. Please subscribe ang aking YouTube channel. Thank you!